Hello mga sis! Hello guys! Welcome, welcome to my channel. Bihira lang po ako na pag-upload dahil po busy po ako before dahil tinanggap ko po yung pagbabantay ng bata dito sa aming kapitbahay na anak ng kumare ko din yun. So ayan po guys, papunta po kami ng Puregold po niyan sa may Western dahil nautusan po akong mag-withdraw ng pera. At doon ko din kukunin yung sweldo ko. Ganito po ako pag nagkuha ng sweldo talaga before. Minsan naman hindi, sinisend lang niya sa GCash. So ayan guys, at dahil nautusan tayo kahit maulan, alasugod, pero sa totoo lang sabi ko pag tumila na, tumila naman talaga ang ulan, kaso paglabas namin, bigla pong bumuhos ang lakas-lakas ng ulan kasamang hangin. Kaya hindi namin akalain na ganun. Mabuti nga, nagre-raincoat kami, nagdala din akong payong. At sabi ko kay mister, bilisan lang natin, sana hindi traffic. Dahil ano pa, makulimlim. Sabi ko, ano kaya tong bagyo na to, sunod-sunod na lang. Ngayon lang ako nakaranas ng ganito na halos isang linggo na pag-uulan. Sabi ko, sa edad kong ganito, nakailang taon na kami dito sa lugar namin, sa nilipatan namin. Mga 10 years na rin kami, mag 11 years na po pala kami. Halos hindi po kami nakaranas ng ganito. Ngayon lang po talaga. So ayun guys, nandito na po ako sa may Puregold, sa may labas. Ayan, ako lang po pumasok, iniwan ko si mister dahil siya po ang naghawak ng helmet namin at saka payong at saka yung raincoat. So ayan, kinuhaan ko lang po ng video dahil ang lakas po talaga ng ulan. So ayan, ganyan po ka ano ang paligid dyan sa may Puregold po yan. Sa loob po kasi ako papasok. So ayan, papasok na po ako sa entrance at ayan, papunta po ako dyan sa Western Union. Hindi ko lang po yan na ano, medyo naka-zoom po yan dahil nakaano po yan kanina, patayo po yung video ko. Mahirap po kasi mag-video sa sarili talaga guys. Lalo na wala po ako wala kong ano, yung handle, ano, tripod ba yun? Kaya masyadong malapit sa mukha. So ayan, pag ano ko niyan, madali lang naman yan pag-claim ko. Tapos hahanap din po kami ng anuhan ng bilihan ng burger para makabili din po kami sa amin din pang merienda. At nautusan nga po kami na 9 pieces po yung inutos sa amin. Kaya sabi ko sasabay na rin kami pagbili ng merienda dahil maulan-ulan po, mahirap po doon sa amin makahanap ng pang merienda pag ganitong maulan. So ayan guys, ako lang po dyan pumasok at ayan, hindi ko lang po nakuhaan ng video yung pag-claim ko ng pera kasi kung ano naman po yun, masyadong hindi naman natin i-public yun, lalo hindi naman din po akin yun at nautusan lang ako at mahirap po yun kasi pera na po yun. Kahit naman hindi akin, kailangan pa rin natin irespeto kung kailangan nating i-video o yung dapat i-video. So ayan guys, papunta na po kami dyan. Nagsuot na ako ng helmet, raincoat, tsaka nagpayong na. Kinuhaan lang ako ni Mr. ng video niyan. Pa ano sa motor namin dyan sa kabilang side, sa kabilang gilid. At pupunta na po kami, pauwi na po kami. At doon na rin kami malapit sa amin bibili ng sa may maliit na grocery. Doon din po kami magpa-cash in. Doon din po kami bibili ng bigas at saka balak sana namin bibili ng ulam kaso wala talaga. Nagdaan-daan kami doon sa may mga talipapa, nagtanong kami kung may mga paninda silang manok or karne, karneng baboy o isda, wala. At saka medyo maaga pa po kasi yan ng hapon, kaya sabi ko siguro mamaya pang 5 o'clock. Kaya hindi na namin mahintay kasi nga malakas nga ang ulan, kasamang hangin. Sabi ko, sige, mamaya na lang 5 o'clock. Kaso nagbago ang isip ni Mister, sabi niya, gabi naman, mayroon namang mga dilata dyan. Sabi niya ganun. Di ang ginawa namin, nagluto na lang kami ng udong at saka ano niyan, sardinas. Hindi ko lang po na kuhaan ng ano niyan, nakuhaan ng video dahil sabi ko nga sa kanya, masyadong ano eh, masyado kaming nagmamadali na niyan. Yung mga ano namin nadadaanan, sabi ko, ano talaga yung mga tao, bihira lang yung mga nasa labas na mga tao kasi siyempre mahirap din maglabas-labas pag ganito ang panahon. Kaya kung hindi lang kami nautusan, di kami makalabas ng bahay. At saka kailangan din namin naman lumabas. Mayroon kaming stock sa ref kaso mga frozen naman yun. Hindi naman pwedeng lagi-lagiin. May gulay din po kami pero pag lagi-lagi naman din na medyo nakakasawa din. Kaso sabi ko parang gusto ko sana talaga kumain ng isda niyan. Kaso wala talagang mabilhan. Kaya yun, sabi ko kay mister, o sige, pwede naman kahit Ano muna tayo, magdilata at saka udong. Masarap kaya yun, lalo na sa aming mga Bisaya. Yan ang special na naming luto niya noon pag may sardinas. Tsaka mag-birthday nga kami noon, udong, tapos manok. Paduguan ang noo namin sa ano, duguan ng dugo ng manok. Yun na, birthday na namin. Para sa amin yung udong, ano yan, parang special na sa amin yan. Kumbaga kung pansit kanto na yung niluluto na mga gisadong pansit canton, mga ganyan. Parang kahawig lang din po yan, pero mas masarap ang udong. So, andito na po kami sa burger station at nag-order po kami ng dalawang buy one take one at saka 9 pieces na inutos sa amin. So, ayan, hinihintay lang namin ang ano, mabilis lang naman kasi konti lang naman ang tao dyan. So, ayan, nandito na po kami sa bahay. Hindi ko lang po pinakita kanina pagdaan namin ng grocery at saka pagpa-cash in namin kasi wala din talagang ano, maihawak na yung kamay ko kasi nag-iisip din ako. Siyempre, pera yun. Mahirap din ipapakita yun. Pero wala naman akong balak i-video yun. Yung pagbili lang namin ng bigas, ganyan. Kaso, di naman kailangan, pwede naman hindi, ano yun. So, dito na kami sa bahay, nagkwento ako niya na medyo